So, andito tayo ngayon mga tol sa Liputan. Manibaong. Along the highway lang tayo. Kung gusto niyo magpakabit ng alloy top box, dito lang o yan. I-install na yung box ni Corpus. Alloy top box, 6, 45 liters. Installment.
Bike na mahal na.
Ito lang sa R&R.
Kaya lang yung nag-bawal siya.
Along the highway lang. Yan. Ito si sir, kumuha siya ng alloy top box sa 45.